Kailan niyo huling nakausap ang mister mo?
Noong huli ko po nakausap, ma'am, si Mister noong November twenty-six, alas diyes twenty-one ng gabi po, ma'am.
Okay. Alas diyes twenty-one ng gabi. Okay. Nasaan siya nung kausap mo siya?
Opo.
Anong sabi niya?
Nung nagkausap kami, ma'am, through video call kasi yun, ma'am. Doon siya sa stasyon nila, ma'am, si Mister Opo.
Ah, so nasa istasyon siya. Okay. Ah, anong oras siya dapat mag-o-off duty?
Ka- ah, yung ano, ma'am, actually, ma'am, hindi kasi ano yung kanyang off duty or ano, ma'am, depende kasi yun sa kanyang trabaho kasi entry po siya, ma'am.
Oo.
Kung mayroon siyang hindi siya ba, ano na bakante siya na oras, pwede siya makauwi. Buwas damit.
Kasi kung meron siya lang operation, no?
Opo, attorney.
Ah, Shari. Ah, alam ko confidential yung mga operation na ganyan. Nasabi ba niya sa'yo kung meron siyang lakad, meron siyang mission?
Actually, ma'am, wala siya nasabi sa akin mayroon siyang laka, yung sa yung mayroon siyang laka.
Mission. Mm-mm.
Mission, wala. Pero last niya na sabi sa akin through video call, ma'am, patayin ko daw muna yung cellphone kasi may susundan siya. Yun ang last na sinabi sa akin.
Okay. Police Lieutenant Joshua Cruz, magandang hapon po.
Ah, yes po, good afternoon po, uh, attorney.
Yes, live po tayo ngayon sa Wanted sa Radyo, Attorney Aina Magpali po at saka si Shari Roman. Ah, sir, ito po bang ah, si Police Master Sergeant Eduardo Eya Junior is considered missing or is he in some kind of a mission?
Opo. Ano po siya, sa, uh, ang ano po is report is missing po.
Missing.
Yes po, yes po.
Okay. Ah, ano po ang update? Kailan po siya huling nakita?
Ah, yun nga po nung ah, November twenty-six po kasi ma'am, ah, twenty twenty-four, sa gabi po na ano na yun, nag, ah, nagpaalam po siya kay ano, nagsabi po siya na meron siyang i-surveillance.
Mm-mm. Okay.
Ah,
Kanino po siya nagsabi, sir?
kay ano po namin, ah, O I C po nung ano na yun, si Sir ah, Captain Jason Cepeda po.
Okay.
Na mag, ah, may iso-surveillance po siya para po sa ano po namin na mag-apply po kami ng search warrant. So yun, imo-monitor niya po is yung sa target po namin.
Okay. Siya lang po? Wala siyang kasama?
Ah, meron po siyang kasama na yung ano niya, ah, Ah, agent niya po, asset niya.
Asset. Asset niya. Okay.
Opo.
At ah, natuloy ba ito?
Ah, yun po ang pa- nagpaalam po siya. Nagkaroon naman po ng go signal kay Sir Cepeda.
Mhm.
So, yun po, naglakad po siya.
Okay. Tapos after that po, nagkapag-report pa po ba siya? Was there any communication?
Bali, nung ano na po is wala na po siyang communication na nagawa na kina, after na po ng umaga, nagpunta na po si Missus ah, Iya po sa station na hindi na po makontak si Chief Iya.
Oo. Ah, what about yung asset po? Nahanap po ba natin?
Ah, yun nga po, sa mga ginawa namin na action taken is inisa-isa po namin yung mga kilalang action agent, ay mga asset po ni Chief Iya.
Mhm.
Ah, may mga pinareport po kami dito sa station, pero lahat po sila is hindi daw po nag-contact si Chief Iya sa kanila.
Hindi po dinisclose ni Master Sergeant Eduardo Eya kay O I C kung saan siya pupunta or kung ano?
So, ah,
Or alam ninyo?
wala po. ah, yes po. Bali, ano po kasi, ang intel po kasi is, ah, ang mga usually po, ang mga intel operative po is confidential po ang mga lakad nila, including yung mga asset.
Okay.
Meron pong dinedeclare, pero meron pa rin pong mga asset na hindi dinedeclare na sa kanila, na yung sa kanila lang po mismo talaga, ano, sila lang po ang
<clears throat> Pero alam pero alam niyo po kung ano ang ah, punot dulo, kung ano yung ah, issue na kanyang ah, minamanmanan. May leads po tayo.
Ah, yun po, mag-application po sana kami ng ah, search warrant.
Okay.
So ang tar- ang ano po namin is ah, person po is merong ano, firearm.
Okay. Backtracking po ng mga C C T V, ma-establish po ba natin kung saan siya huling ah, nakita o naglakad o
Yun nga po, nung ah, nagpunta po si Chief ay si Ma'am Iya sa station, nag-ano na po kami agad, nag-action na po kami na lahat po ng C C T V within the Municipality of Lambayong is nag-review na po kami agad ng mga C C T V for ah, possible na footages na makakapagbigay po ah, ng relevance sa disappearance po ni Chief Iya. Pero unfortunately po, kahit isa po, wala po tayong nakita, nakuhang lead.
hindi po natin ma-identify kung sino yung asset na kasama niya?
Ah, yun nga po, ah, nag, ano naman kami ng mga intel na kasama pa, including po ang chief intel namin, kung kilala ba nila yung mga asset ni Chief Iya. So, yun nga pong inano namin, pinatawag po namin lahat ng ano, yung iba po pinuntahan pa namin mismo, lahat na yung lahat ng declared na asset ni Chief Iya, pero hindi daw po sila na-contact ni Chief Iya nung gabi na yon. So possible po is ah yung asset ni Chief Iya is hindi niya na-declare or Confidential uh, asset niya po yun, yung kasama niya nung gabi na yun.
But it is also possible na walang kinalaman doon sa kanyang ah, gustong i-surveillance nung araw na yon ang kanyang pagkawala. So ang tinit ang tanong po dito is ano-ano pa kaya ang mga kinasangkutan na investigasyon ni Police Master Sergeant Eduardo Eya that would give rise to danger in uh, of his life, to, na mai-endanger ang buhay niya.
Ah,
Meron po ba kayong mga hinalang ganun? O meron po ba tayong mga leads?
ah, hindi po namin masyadong ano yung ano kung ano pa po ang napasok ni Chief Iya na ano, pero ang paalam niya po kasi sa O I C namin that time is at mag-surveillance po in uh, in accordance sa application po namin ng search warrant.
Mukhang ano, Shari, eh, parang ako nakukulangan ako <laughs> doon sa ah, Lieutenant Joshua Cruz. Ako nakukulangan ako doon sa ginagawa ninyo investigasyon or even yung paghahanap ninyo ng leads.
Opo.
Kasi hindi lang, kung, kung, kung intelligence operative siya, dapat yung kinasasakupan ng lahat ng kanyang tinitingnan would be your lead also.
Ah, yan.
<clears throat> Imposible naman na imposible na walang ibang nakakaalam at siya lang ang nakakaalam because he has to report to somebody, 'di ba?
Yes po. Ah, bali Opo, tama po, tama po.
O kung hindi ikaw ang O I C, ikaw ang O I C ngayon, dati hindi, tama ba ako?
Pero yun, yun nga po ang Opo, yes po.
Okay. So in in this aspect, hindi ikaw ang napag Nasaan na yung dating O I C ngayon? Dati.
Ah, na reassign po siya sa R H S U sa twelve po, ah, R H S U twelve.
Okay. Ah, kasi okay.
Yun pa lang po kasi yung ano namin, ang i-ano ko po ng ano ng in uh, ano to, uh, chronological ano po, attorney. Yun lang po yung naging move pa lang namin nung uh, nag-report po si uh, yung Missus ni Chief Iya. So ang mga naging actions taken po namin is nung November twenty-eight po is uh, nagpunta kami sa Barangay Seneben ng Bayong Sultan Kudarat.
Mhm.
Uh, five A M po yun na jump off kami. Kasi uh, usual po doon po ang ang mga ano ang zone po ni ano ni Police Master Sergeant Iya.
Mm.
Uh, para po makakuha kami doon ng lead, at the same time mag ano din po kami review ng mga C C T V sa area nila. So pagpunta po namin sa Seneben ng Bayong, ganoon din po, negative din po ang ano doon, wala din po traces. Nagdiretso po kami sa Barangay Bulod, S K P. Uh, ano na po 'yon, uh, Maguindanao del Sur area na po 'yon, which is uh, neighboring uh, munis- ano na po namin, uh, boundary na po kasi kami ng ng uh, Region twelve at ng Maguindanao del Sur. So nagpunta na, dumiretso din po kami doon for uh, possible lead po.
Mhm.
Pero Ah, na-review na po ang C C T V, nakausap na din po namin ang mga officials doon. And ah, negative pa rin po talaga, wala pong truck na, na, nag- nagpunta po si Chief Iya doon or ah, possible na nakakita sa kanya sa area po na yon. Then, ang next na ginawa po namin is nagbalik po kami ng November twenty-nine naman po, nagbalik po kami ulit sa area doon. Kasi ah, that time po, nung una namin punta noong November twenty-eight is medyo konti lang po kami at der- at delikado po yung area. So nagsama po kami ng ibang unit na karagdagan na ano namin. Then nagpunta po kami doon. Uh, around the one P M nag-case conference na po ng November twenty, twenty-nine.
Pero ang, <clears throat> ma, ano lang kita, no, ah, Police Lieutenant Joshua Cruz, it's been two weeks.
Yes po.
So dalawang linggo na, pero wala kayong leads.
Opo.
At this point, wala. Eh, everything has been a dead end. Ganon.
Yes po. Ah, yun po ang ano namin ngayon, ah, continuous pa rin po kami sa pag-gather ng ano kasi ang dami pong dumadating na mga misleading info na tulad po nung ah, December five, nagpasok po kami ng Maguindanao del Sur ulit kasi meron pong info na may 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 cave doon is merong tinapon daw po na ano na katawan ng ano.
Nakita siya doon.
Ang unang info is P D E A agent daw po and merong police na isa pa. Tapos doon daw po ang tapunan ng mga bangkay na sinasabi nila na ano.
Ah, ah, Lieutenant Joshua Cruz, nakausap niyo na rin po ba ang pamilya?
So nag Yes po, uh, nag nag ano po, uh, nagpupunta, nagre-report po dito sa station po ang misis po ni Titia.
Oo. Ma'am Roch, meron ba kayong gustong itanong o meron ba kayong gustong sabihin sa mga kasamahan ng asawa niyo po?
Nang gusto ko lang po, ah, gusto ko lang po sana malaman bakit kung hindi ako tumatawag doon sa kanila, ma'am, wala sila binibigay na impormasyon about sa aking asawa, ma'am. Yun ang po, sa mag fourteen days na po na naghihintay kami kung anong lead na pwede ibigay sa akin na bilang asawa. Kung hindi po po ako magtawag dyan sa station nila, ma'am.
Lieutenant Joshua Cruz, narinig niyo yon, kaya ako pinasalita ang misis.
Yes po. Opo, opo.
Kasi, syempre, eh, hindi mo maaalis sa kanila na kahit wala kayong masabi na bago, pero yun kasing komunikasyon, sana kahit papano, araw-araw, at least twice a day, kung matawagan niyo man lang ang pamilya para <clears throat> mapanatag ang loob nila na tuloy-tuloy ang investigasyon ninyo.
Opo, ta.
Ah, matanong ko lang po, what about yung cellphone niya? Na i-request na po ba natin kung saan yung last ping?
Yun nga po, ah, nag, Nung negative po yung lakad namin nung Maguindanao, sa Maguindanao Sur, nag ano po, nagkaroon po kami ng ano ng investigator on case po namin. Uh, inintay po yung si ma'am at ang kapatid po ni Chikia para po magpunta sa RACO, ang Regional uh, Anti-Cybercrime Unit natin, para po magkaroon ng ano ng if possible na makalocate po ang ping nag-ping ang ano po kasi ang Messenger at Facebook po ni Chikia is nag-ping uh, po, parang nag nag-online sa saglit.
So buhay.
So possible po na merong gumagamit ng cellphone niya.
Exactly.
In inintay po namin ang ang kapatid po ni Chikia sa RACO or ang ano niya po, ang misis niya po. Uh, kahapon po yun, uh, hindi naman po sila nagpunta kasi uh, ang ano po natin is ipa, if meron po sa kanila na nakakonect po sa account ni Chikia. So para po ma-locate po natin sana yung ano, eh, yun nga po, nag-intay po ang investigator namin, namin dun sa RACO.
Ah, Ma'am Roch, may paraan ba kayo para, alam nyo ba na dapat pala kayong magkita kahapon? May nagsabi ba sa inyo?
Actually, ma'am, ano sila, ma'am, kung ma-open ba namin yung Facebook ni Mister kasi nag-active po.
Oo. Hin- hindi ninyo.
Eh, hindi ko naman po alam. Hindi ko alam. Kaso lang po, ma'am, gin- yung kapatid niya na babae, try niya na i-open. Kaso hindi niya ma-open yung, yung messenger ni Mister. Kaya yun, nag-active siya. Ako, ma'am, hindi ko alam kung ano nangyari, ma'am.
Okay. Sandali lang ha. Siguro off-air, ah, kailangan natin ma-coordinate ito, Shari. Kasi ah, Lieutenant Joshua Cruz, ay, hindi po kasi klaro din sa pamilya kung what is expected of them.
Yes po.
Ay,
Ah, yun nga po ang ano, hindi po nagkaintindihan. So, kaila ano ang inaano po namin is yung presence po nila. Hindi naman po namin sinabi na ma-open po yung, yes po, ang ano po is for possible na link po ng account niya, either uh, Google or Gmail account.
exactly. Na open. Yes. Okay. <clears throat> Okay. So, ganito.
So, yun nga po yung sa Messenger.
Uh, attorney, ito po na i-relay na po natin kay Police Colonel Bernard Lau, uh, yung uh, Provincial Director na po ng Sultan Kudarat, para siya po mismo ang uh, magsagawa po ng investigasyon po dito.
Lau.
Na i-relay na po sa kanya at nangako po si Colonel Lau na siya po ay uh, tutugon sa pamilya, a-action po at tutulong po doon sa pamilya para mas mapaigting po natin yung investigasyon, attorney.
Mm-mm. Yes.
Yes po, yes po.
At uh, humingi lang po siya ng uh, paumanhin dahil nasa conference lang po si Colonel Lau. Pero gayon pa man, nangako po siya sa pamilya na siya po ay tutulong at uh, personal po niya nga kakausapin din ano, yung, uh, bi, uh, yung uh, pamilya po ng uh, biktima.
Mm-mm.
Lieutenant Cruz, uh, maraming salamat po at uh, magandang hapon po.
Okay po, thank you din po.
Okay po.
Una-una po sa lahat, ma'am, maraming salamat po sa inyong sa programa ni Sir Raffy Tulfo. Kami po ay na yan ng Pagkakataon na ang problema namin sa kay Mister na hanggang ngayon hindi namin makita-kita, hindi makita ng mga kasama niya, ma'am. Nananawagan po ako sa kataas-taasan ng pwedeng makatulong sa amin po. Nas- Na-action po ang problema namin na madaling oras po na makita po si Mister Kasi po, ma'am, hintay po siya ng mga anak ko. Hindi. Tan, sana po, ma'am, makarating sa kataas-taasan ng mga kapulisan kung sino man ang pwedeng makatulong sa problema namin, ma'am. Lalo-lalo na po, sana po makita ni Sir Raffy Tulfo yung problema ko. Hanggang ngayon, hindi ako malinawan kung anong nangyari, ma'am.
Opo.
Oo.
Mhm.
Ah, lakasan mo lang ang loob mo, Roch, no? At ah, ginagawa rin naman ng lahat at ah, nakarating na ito sa provincial director mismo. Magko-communicate sila sa iyo, tatawag sila sa iyo kung meron pa silang ah, iba pang kakailanganin na mga detalye o kung kinakailangan ang presence ninyo mismo bilang kaanak, ah, next of kin para sa mga susunod na hakbang nila.
Opo.
Ma'am, babalitaan din po namin kayo, ma'am, ha? Ah, Ma'am Roch, ah, ah, pa- regarding po sa pag-uusap din po natin nila Colonel Lau, no? Ah, para po gumugulong na po yung investigasyon, ma'am.
Opo, Opo, ma'am.
Mhm. Sa- salamat po at ah, magandang hapon po, ma'am.
Magandang hapon sa inyo.